Napaka-importante po ng baterya dito sa ating Kawasaki Barako, mapa 1, 2, or 3 man po ito. Dahil itong ating baterya ang pinaka-backup power source po ng ating CDI sa mga Barako 1, Barako 2, at dito naman po sa ating Barako 3 na ito po ay pinapagana ng ECU. So kailangan na kailangan po nyo ng baterya. Lahat na may Kawasaki Barako dyan ay dapat po alam nyo po to at ginagawa nyo po to sa inyong motor. Yung chinecheck nyo at minomonitor nyo yung performance ng inyong charging system. Dahil alam naman po natin yung ating mga Kawasaki Barako, ang isa sa mga sakit niyan ay yung humihina po yung kanyang charger. At kalaunan po ay dinadamay na po sirain itong ating baterya. Dahil yung ating baterya po ay napaka-importante po nito na hindi po siya nalolobat. Dahil once na nalobat po to, ayan mga pare ko, dyan na po yung kanyang katapusan at pagkasira. Upang magawa yan, na mamonitor nyo yung charger nitong inyong Kawasaki Barako at especially po sa mga namomroblema na at nakakaranas na po ng pagkalobat ng kanilang baterya. At ang isa sa mga dahilan niyan is yung hindi na po maganda yung charging system ng inyong Kawasaki Barako. Ang gawin nyo is kumuha po kayo ng multimeter. At itong multimeter ay ilagay nyo po sa DC. So ang senyales po ng DC, yung symbol niya ay yung letter B na may isang straight na guhit at putol-putol na guhit. So hindi po dito sa isa na to dahil ito po ay pang AC, yung may bing ganon at yung may ganong wave. So hindi po tayo dyan, dito po tayo sa DC. And then saka po natin i-check muna itong ating baterya kung gaano na po siya kalakas. Yun, saka nyo lang po sa negative terminal at itong itim, at sa positive naman po itong kulay pula. Kung makikita nyo po, yung voltahe po nitong ating baterya is 12.33 at saka po natin patakbuhin itong ating motor at kahit hindi na po natin tanggalin itong ating multimeter at tignan po natin kung tataas po ito at dapat po tumaas po ito hanggang 14.5 volts maximum. So mga pare ko, at umandar na po itong ating motor at saka po natin ngayon i-monitor yung charger nitong ating baterya. Makikita nyo mga pare ko, tumataas na po yung voltahe nitong ating charging system at umaabot na po siya hanggang 14.42. So good yan mga pare ko, minor pa lamang <laughs> at perfect na perfect na po yung ating voltahe. At ang ibig sabihin po niyan ay healthy healthy po yung ating charging system nitong ating Kawasaki Barako. Ayun mga pare ko, makita nyo, umabot po tayo ng 14.5 volts maximum. So hindi na po yan tataas kahit na po ibirit natin.
So mga pare ko, hanggang doon lang po talaga siya, 14.52, dahil nire-regulate na po yan at kinakat na po yan nitong ating voltage regulator, itong ating rectifier regulator, upang maprotektahan niya pong hindi masira itong ating battery. So hanggang dyan na lang po talaga yung itataas niyan. At dapat po ay ganito din po yung inyong makukuha sa inyong barako. Dahil once na bumaba po rito, ibig sabihin niyan ay nagkakaroon na po ng diferensya itong inyong charging system. Ano mo naman malalaman kung may problema na itong charger mo. Pero bago po tayo dyan, ay meron po tayong dalawang problema dito sa ating charging system. Ang una po dyan is acute problem. And then pangalawa po is yung chronic. Yung acute po, yung diretsang hindi na po magcha-charge itong ating baterya at bumababa po yung kanyang voltahe. Kaya pag chinek po natin yung voltahe nitong ating baterya ay hindi lang po 12.42 yan, kundi 11, 10, 9 volts po yung ating makukuha dito. So ibig sabihin po niyo mga pare ko ay direktang dead na po o sira na po talaga yung ating charger nitong ating motor. Second po natin ay chronic, yung dahan-dahan na po nasisira o nadideteriorate yung charging system nitong ating motor at hindi na po maganda yung binabato niyang voltahe o pangkarga dito sa ating baterya. At yan naman po yung normal at malalaman mo yan dito sa ating multimeter. Dahil once na kinaksak niyo po to at pinandar niyo po inyong motor at for example po ito ay 12.42 at hindi na po masyado siyang tumaas, let's say hanggang 12.8, 12.7, ayan mga pare ko, ay dyan na po natin malalaman na may diferensya na po yung ating charging system at dyan na rin po natin malalaman kung gaano na po yung kanyang porsyento. Dahil once na ito na po ay masyado mababa, 12.5, 12.6, so nasa 10 to 20% na lang po yung charging nitong ating baterya. At pag ito naman po ay tumataas pa kahit paano hanggang 13, 13.5, yan po about 70% po yung charger nitong ating baterya, yung kanyang performance. So dyan na po natin mararate yung kanyang performance kung gaano na po yung kanyang depreciation. Pag ganyan po nangyari mga pare ko, pag hindi nyo na po nakakrack yung inyong starter, so it means mga pare ko ay kailangan nyo na po mag-check ng inyong charging system. At pag sa check na naman po is alam naman po natin kung paano po siya gumagana at tinuro na po natin yan na itong ating stator ang gumagawa po ng kuryente. And then papadaanin niya po yan dito sa ating rectifier regulator to rectify from AC to DC. At ito namang rectifier regulator is itatransfer niya naman po to sa ating electrical system dito sa ating motor at especially po dito sa ating baterya upang magkarga. Kaya pag may problema po tayo sa ating charging system ay ito pong tatlo ang ating titignan. Unang-una po dyan itong ating stator, Pangalawa po ay itong ating rectifier regulator, and then yung pangatlo po is yung ating electrical wiring. But sumasablay din po sa electrical wiring mga pare ko kasi minsan po is wala pong connection. For example po dito, nagkakaroon po ng problema yan dito sa ating terminal ng baterya at nagkakaroon po to ng dumi <laughs> at nawawalan po siya ng connection. Baka dito lang po ang inyong problema ay masolve nyo na po yon. So yan mga pare ko, may mga separate video po ko niyan kung paano po mag-test ng stator online at offline at itong ating rectifier regulator. Panoorin nyo lang po. Pero ang pinaka the best po talaga na maisasuggest ko sa inyo is try nyo muna pong palitan. Either manghiram kayo or mamili po kayo ng mumurahin. At saka pag ito na po ang inyong problema, ayan, saka na lang po kayo mamili ng mamahalin. Kasi hindi po natin masyado masabi kung accurate po ba yung ating pagtitest. Pero yung pagpapalit po ng pyesa, tulad po ng mga ginagawa sa shop, yan po, accurate po yan mga pare ko. Kaya yung mga shop po, may mga naka-standby na pyesa yan at ganun lang din po ang ginagawa nila at pinapalitan pag ito po ang problema, ayun, saka lang po natin siya bibilin. So yung mga pare ko, yan po yung aking suggestion. At wag naman po kayo manghinayang kung makakabili po kayo ng parts dahil nasa sa inyo na rin po yan. Dahil ba sa inyo po yan at naka-stock po sa bahay niyan, once na nagka-problema po kayo, eh meron po agad kayong mabubunot. So hindi naman po siya nawala, nakatabi lamang po. At kung gusto niyo naman po siyang ibenta, eh walang problema. Ayan, may ibebenta niyo naman po yun. So wag po kayo matatakot magkaroon ng mga extra parts mga pare ko. Mas maganda nga po yun na may mga extra parts po kayo sa inyong mga bahay. Dito lang po, dahil ang tunay po na purpose nitong ating video ay magkaroon po tayo ng reference kung gaano po talaga kalakas yung charger nitong ating Kawasaki Barako para ma-monitor po natin yung kanyang performance at malaman lang po natin kung pasira na po siya.